kung bakit kailangan magbayad ka ng utang. Una, hindi po iyan bigay at hindi po iyan regalo. Utang po iyan na kailangan mong bayaran. Pangalawa, ang perang inutang mo ay pinagpaguran, pinagpuyatan ng taong inutangan mo. Pangatlo, kapag ikaw ay siningil, huwag kang umastang matapang. Kalmahan mo lang. Kapag siningil ka naman ng maayos, kausapin mo din ng maayos. Huwag kang matapang dahil nakakahiya. Halos lahat tayo ay dumaan sa pangungutang, lalong-lalo na pagipit tayo at wala tayong matakbuhan. Alam niyo ako, hindi ako takot mangutang. Ako man din ay nangungutang, totoo 'yan. Hindi ako takot mangutang dahil alam ko mayroon akong pambayad at alam ko na katapusan or sweldo mapabayaran ko sila. Pero alam nyo ba na mayroon din mga taong nangungutang sa akin na hindi marunong magbayad? Yung tipong pagod na ako. Pagod na ako sa kakasingil. Yung ako na yung nahihiya sa sarili ko sa kakasingil. At ang masaklap do, nakikita mo siyang online, kaya mo siya chinat. Baka sakaling magbayad. Pero alam mo ang ginawa? Sinisin ka lang at hindi ka ni Ang mga taong ganito ay nagpapatrigger din sa atin na ano ba, kailangan pa bang mag-post? para lang mapansin at mag -reply. Pero pag ginawa natin yun, tayo ang babaliktad, kawawa tayo. Kaya pakapalan na lang talaga ng mukha. Believe na lang talaga ako sa mga nangutang na hindi marunong mahiya. Kung wala pa kayong pambayad, okay, naiintindihan. Pero naman, kayo unang mag-approach, kayo unang mag-update na wala kayong pambayad. Huwag niyong hintayin na mapagod yung inutangan ninyo. At yun, magkakos ng away. Ano, masasira yung relationship, mas, masasira yung pagkakaibigan, pagkakapitbahay, pagkakamag-anakan. Nakakasira talaga. Okay, ingat. Yeah. Alam mo yung nakakainis, yung may pera ka naman sana pero pinautang mo lang dahil naawa ka. Nangako siya pero pagdating ng sahuran, katapusan, bigla na lang nawala. Nakakainis, di ba? Nais ko lang i-remind ka na ang perang inutang mo ay kailangan din ng tao hindi dahil mapera siya kaya hindi mo na siya babayaran. Nangako ka kaya ka pinautang. Alam mo ba yung inutangan mo ngayon? Nangutang na lang din siya sa mga kakilala niya para makasurvive siya. Ganon kasaklap ang buhay niya. Alam mo yon? Hindi ka nakukonsensya. Yung taong inutangan mo gipit na gipit na. Nangangapa na lang siya sa mga kaibigan niya para makautang siya. Paulit-ulit kong sasabihin. Hindi masama ang mangutang, lalong-lalo na paggipit ka. Ang masama, nangutang ka pero hindi ka marunong magbayad. Kung wala ka pang pangbayad ngayon, ipaalam mo, mag-update ka. Huwag mong gawing manghuhula ang inutangan mo kung nasaan ka na.